Ang ganda nga palang klase ng suso ay hindi naman pinapansin din sa amin. Pero nung mga bata pa nga kami ay nagluluto-lutuan kami ng ganito. At parang bigla ko nga na-miss kung ano baga lasa nito, kaya naman naisipan ko ngang manguha. Tapos nakakuha nga rin pala kami ng kahoy at kinuha ko na nga at mainam din yan ulingin. Tapos nagkabit na nga rin pala kami ng tain, kaso nga lang ay parang walang mahuhuli at busy yung katang at may kinakain. So yun na nga guys, for today's video ay maglalandi na naman kaming tatlo din sa ilog. Oh, ganun dapat, ilog lang ang nilalandi, hindi yung kung sino-sino ha. Hay iya, ang aga-aga nang dadamay na naman. Nung nakaraan nga pala namin video din sa ilog ay talagang dismayado ako at gawa ng yan labo nung kuha. Gawa pala nung case na nilagay ko kasi nga malabo na at luma na yun. Tapos kapag tinatamaan pa na liwanag ng araw ay naku lalo na at gawa ng may plastic. Tapos mabagal pa nga yung signal nung ako'y nag-upload. Naku talaga naman pang asar. Kaya na may naisipan ko nga na butasin na lamang din sa may tapat mismo ng camera. Tapos si mama ay alalang-alala at baka daw mabitawan ni Johan ay butas pa naman, madali daw apasukin ng tubig. Alalang-alala nga siya sa cellphone ko, samantalang doon sa dalawa kong kasamang bata ay hindi siya nag-aalala na baka mahulog. Sabi sa inyo ay may hasang kasi ang dalawa na yan, kaya siya komportable. Malinaw nga pala ngayon ng tubig din sa ilog, hindi nga tulad nung nakaraan na paninilo namin ng talimaras ay malabo. Pero parang mas panlaw nga akong lumusok din sa tubig kapag ganyan nga malinaw ang tubig at gawa ng maraming salabay kapag ganyang malinaw. Pero kapag naman ako'y may kasamang nakalublob niya sa tubig, hindi ako napapanlaw. Sa dinami-rami nga pala na pwedeng maiulam din sa amin, kadalasan nga yung ibang klase ng pangulam ay hindi na namin napapansin. Tulad na nga lang na rin suso na ito. Ito pinapanguha lang namin nung kami mga bata pa at nilalaruan lang namin, niluluto-lutuan pero kinakain din naman namin. Wala nangunguha ng gana ring klase ng suso din sa amin. Pero nung mga kapanahunan nga daw nila mama ay nag-uulam din daw sila nito. Ginagataan daw nila. Ang tawag nga pala namin dito ay laway. O di ba parang pinag-isipang mabuti yung pangalan na yan, no? Ang mga shell nga pala nito ay manipis laang, madaling basagin at malaway din sila. Nakakatuwa talaga minsan yung mga pangapangalan ng mga lamang dagat din sa amin. Kalibugan, talang-igot, patlay, kulapnit. O di ba parang nangaasar lang pero totoo po na yun talaga ang mga tawag namin dun. Ay pakialam nyo baga kawasat ganun ang tawag din sa amin ay. Ito nga palang balsa na ginagamit namin ay parang puno na ng tubig at kami ay nahihirapan na magbalanse. Konting kibo lang ay parang lulubog na agad. Kaya naman ay si Johan na nga lang yung pinapababa ko at gawa ng kapag akong bumaba ay baka biglang tumaklab. Pero okay nga lang yan at gawa ng balak naman namin na palitan na yan ng kawayan. Wala pa nga lang kaming masimot na kawayan sa tabing dagat. Pang isang tao lang kasi talaga itong balsa na to. At ginawa ko lang ito ay para may tatawiran ako pag ako'y pupunta ng kubo at high tide. Hindi ko kasi pwedeng gawan ng tulay papunta sa bahay. Haharang kasi sa dinadaanan ng bangka. Ito lang ang ginagamit namin sa ngayon kasi nga ginagamit lagi ni Papa yung bangkang maliit. At nagsuggest nga ang bunso naming si Yasi. Ang sabi niya dapat daw dito na rin kami makakain sa balsa. Kaya naman next time kapag nakapulot nga kami ng maraming kawayan ay lalakihan ko na itong balsa. Nga pala may nakita ako ditong kimpi na kahapon din sa may sanga ng bakawan. Bihira nga lang pala magkaroon ng kimpi din sa amin. Nagkakaroon laang yan kapag sobrang lakas ng ulan at nagkakaroon ng baha din sa ilog. Meron nga din pala niyan sa palaisdaan kaso nga lang ay madalang. Naalala ko bata pa ako noon ako'y huling nakapanghuli niyan din sa ilog. Nakakamiss at gawa na nakakatuwa manghuli niyan kasi mga nakalutang yan sa tubig, mga naglalangoy. Nga pala may mga nagsasabi sa akin na buti raw at hindi ko ikinakahiya kung ano yung buhay namin din sa probinsya. Sa tingin ko po kasi ay wala naman akong dapat ikahiya at siguro sanay na rin naman ako kasi nga nung bata pa ako bago ako pumasok ng school, nagbebenta pa ako ng isda sa palengke. Tapos may mga dala akong litruhan ng gasolina. <laughs> Tapos minsan may dala akong katang, kung ano yung mga pwedeng ibenta. Medyo nakakahiya lang kapag makasabay mo si crush sa pagpasok tapos may bitbit kang katang. Pero alam nyo, mahiyain talaga akong tao, hindi lang masyadong halata.
Pero kahit ganun, never kong ikinahiya ko anong buhay ang meron kami. Eh bakit ka naman mahihiya kung wala ka namang ginagawang masama? Nga pala ring suso na pinapanguha namin ay magandang manguha kapag ganitong ang taib. Mga naghapon lang sila sa dahon ng bakawan o di kaya naman sa ugat ng bakawan. Pero makakakuha ka rin naman yan kahit hibas. Pero napansin nga namin nung kami naninilo ng talimaras nung nakaraan ay parang mas madali silang makita kapag taib. At pati nga mga sihi ay madali lang din pala makukuha kapag ganito. Kapag kasi hibas ay mga nagsumiksik nga yan sa ugatan ng bakawan. Pero kapag ganito nga malaki pala ang tubig ay mga nagkukumpulan lang sila din sa puno. Abay malay ko baga, gaya nga nasabi ko noon kasi mga ganang klase ng pangulam din sa amin hindi masyadong pinapansin. Kaya hindi ko alam kung paano sila mas madaling makukuha. Hindi bali at ngayon ay alam ko na kapag ako'y napapakain ng sihi ay di madali lang ako makakakuha. Nga pala huminto muna kami sa pangunguha ng suso at gusto nga ng dalawa kong kasama ay lumublob muna din sa tubig. Tapos may nakita nga pala si Johan na talimaras at sakto hindi ko pa nga pala na ibababa sa balsa yung aming panilo. Gustong gusto nga rin pala niya talaga na manilo din ng talimaras kaso nga nung nakaraan na hindi siya nakapanilo at gawa ng busy siya sa busy siya siya. Basta yun, abala kasi siya sa pagbideo. Tuwang-tuwa nga pala yung dalawa nang pumundo nga kami dito at ang sabi pa sa akin dapat daw gumawa rin daw ako dito ng bahay-bahayan. Bahay-bahayan ang tawag nila doon sa aking kubo. Aba akala mo naman yan ang dali ang gumawa nun ay. Ay anong galing din naman magplano ng dalawa at sinasabihan na ako kung saan ilalagay yung paglulutuan. Marami nga palang talimaras dito kaya naman si Johan ay tuwang-tuwa nga sa paninilo. Tapos may mga nakikita nga rin kami sisi din sa mga ugatan ng bakawan kaso nga lang hindi kami makakakuha at wala kaming dalang itak. So bale next time na lang mangunguha tayo ng sisi din sa ilog. Iihawin natin. Masarap kasi inihaw ang sisi. Alam mo yun, amoy pa lang, ulam na. O di wag ka na mag-ulam. Nga pala nakarating na kami ng bukana ng ilog kakapanguha ng suso. Abay baka makarating pa naman tayo ng Marinduque niyan. Konting sagwan na laang ay oh. Humihibas na nga pala kaya naman ay paghandaan ko na ang pagbalik namin at talaga namang hihirapin ako sa pagsagwan at sa lumpang sa agos o sa lubong sa agos. Medyo madalang kasi ang nakukuha namin sa ugatan ng bakawan kaya naman ay pumunta nga kami din sa bukana. Kasi napansin ko rin na mas marami pala sila ay sa puno ng pagatpat at karamihan sa nakukuha namin ay malalaki. Ito nga palang binabaybay namin ay mababaw lang hanggang bewang ko lang kaya safe naman yung dalawa kong kasama. Nakakatuwa nga pala itong talimaras na ito ay oh, yan ang taas na nung inakyat. Para sila mga gagamba kapag high tide at nag-aakyatan sa puno. Nga pala nakakita kami dito ng retaso ng kahoy at tinalian ko na nga pala at kukunin namin. Itatali na lang namin din sa balsa para hila-hila namin. Sayang kasi at pwede pa yung pakinabangan. Dito kasi sa amin ay kinukuha talaga namin yan at inuuling. O di kaya ay pwede rin niyang gawing bangko. Pero kadalasan nga ay inuuling namin kapag nakakita kami ng ganyang kahoy. Nga pala ilang oras na kami nangunguha ng suso at ayaw pa nga umuwi ng dalawa. Ay mga sunog na ay oh. Pero sabi ko nga ay umuwi na kami at abay nakakagutom na. At nung pauwi na nga pala kami ay may nadaanan kaming mga tali at kinuha ko na nga rin pala. Maigi rin niyang itali sa mga bunganga ng marites ng manahimik ay ano. Hindi kapag nakakita kami niyan ay kinukuha rin talaga namin. Abay malay mo may paggagamitan ka ay di hindi mo na abilhin pa. Pero yan nga'y gagamitin ko sa pag-ayos na rin aking balsa. Tapos yung kahoy nga pala na nakuha namin ay tinali ko na lang din muna dyan sa ugat ng bakawan. At babalikan na lang namin at gawa ng yanong hirap sagwanan. Yanong lakas ng agos. So bale ito nga pala yung mga nakuha namin at bukas ko na nga lang lulutuin. At ako'y napagod sa pagsagwan, pahinga muna.
Kinabukasan nga pala bago ako magluto ay nagkabit na muna ako ng tain. At gawa ng may nakita kasi akong butas ng katang din sa gilid ng aming bahay. Palagi ko nga pala nakikita yan kapag nag-high tide at gawa ng lumalabas sa butas. Kaso nga lang mahirap yan kapag adamputin mo laang or asirokin. At papasok yan sa butas, hindi mo naman siya pwedeng hukayin at gawa ng bato yan. Kaso nga lang ay mukhang hindi siya papasok sa tain kasi nga may pagkain siya. Kumakain siya ng litog o yung bigatan kung tawagin sa iba. Kaya naman naisipan nga ni mama na biwasin na laang, pinainan niya ng umang. Ito yung mabisang panghuli dyan kapag hindi mo kayang hulihin sa tain. So yun na nga, kakalapag pala ang ni mama ng pain ay sinibad na nga agad. Ang kailangan nga lang pala sa ganito ay may nakaantabay kang sirok kasi nga bumibitaw yan sa biwas. Hindi mo naman kasi masasabitan yan gaya ng isda. Ito nga palang katang na ito'y banhawin at hindi na nga pala yun nakakapagtaka na meron yan dito at gawa ng malapit kami sa mga palaisdaan. At kapag nakatakas nga sila sa palaisdaan ay di ayos at diretso ay dini sa amin. Nga pala pagkahuli ng katang ay nilaga agad namin kasabay nga ng mga gulay. Abay sakto at wala kaming ulam nitong agahan. Tapos lulutuin ko na nga rin pala itong mga suso na nakuha namin. May nabasa nga pala ko sa comment na ang ganitong klase ng suso ay masarap daw gataan. Kaya naman igagataan ko na nga lang. Ay wow, para namang may bago ay ano, lagi namang gata ang luto ko kapag ang mga lulutuin ay suso. Pero gaya nga ng sabi ko, first time ko magluto ng ganitong suso. Kasi yung dating luto ko nito ay yun naman ay luto-lutuan laang. Bata pa ako noon ay malay ko baga sa pagluluto. Basta inilaga ko laang yun at kinain. Nga pala, shoutout muna kay Angel Dilao Sola, Batuon Jaisel, Tatel and Rivera Family, Joyce, Raymond Arigo, at kay Shane Establecida. So yun na nga guys, kain po tayo.